Mo yun. Hindi ko alam bakit walang nag report sa akin tungkol sa kumpanya. Sa totoo lang, masakit mang anginin na ang is na siya. Halos paapaboran ko na sana dahil may nagsubong sa akin wala sa kanyang campaign team. mission. Ginalaan niya ng ang mga nakatalibot sa Kanya. Yung mga umaastang presidente habang nilulung siya ng mga ito. Hindi na kami ng kawisa. Sa harap ng publiko, pinipili kong magmukha kami maayos. Pero wala na kaming koneksyon. Hindi ko kayo. Sa palagay ko, ang makakaunawa lamang sa akin ay ang mga pamilya may pinagdaanan sa adiksyon. Sa inom, sa sugal, sa alak, sa bisyo, higit sa lahat sa droga. Pagkakit hindi Ipagamot! Ipariyak ko na yan! Pero, tuwing maghaharap kami noon, hindi kaya ng aking kalabogan na gawin yun. Tuwing magsasabi siya sa akin na magbabago na siya, hindi ko siya kaya niisin. Hindi ko kaya ipagkait sa kanya mga kakataon at pagbabakasakali, kumakasakali ako at laging nananalagin na sana oo nga nagbago na siya hanggang dumating ng 2024 We kasaysayang dinamas namin noon. 68 years old po ang tatay ko nung pinagalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bombo ngayon. November 17 din ng 2021 nung nakumpinsi ko si Inday na magbise Shout nothing. Show. sablik anak. Matupad ang pangako ko sa aking ama. Nabi ko ako maging mabuting kapatid. Naging mahina ako kay Bongbong. -Bong. Sa kapulisan at sundalo sa lahat ng mga leader at sa na kapat patupad ng batas, siya ang pangulo natin ngayon. Sinabi ko i uh... parusa ang korupsyon na nauwi sa kawalan ng tiwala at hustisya sa Pilipinas sa kanyang pamahalaan lahat ng yan ay masusolusyonan kung ikaw aking kapatid magsaayos ng iyong sariling kansugan 呀。Yeah. Sabihin, walang mapawasan, hindi matalaga bongbong at aalalas ayo si Manang. To. Ako pa rin ang ate roon na tumayo ang at ina sa inyo sa ibang bansa. Ang kasama mo sa sumukot na sa ng lahat ng sakit para sa iyo. Ang kamatid mo na hindi ko kailangan hingan ng tawad dahil agad ka nang hinihintindi at tatanggapin dahil mahal kita. Nasa bagong tipan. Lukas Kapitulo Lepinto Versi Gaya kung umalis tayo sa palasyo Kaya kung paniniuwakan ang iyong kamay Huwag kang matakot Malaki na ang dulot sa iyo ng droga Sinisisipod sa nilito ko dahil hindi ako nakikita sa mga sungbong Hindi ako nakialam Hindi ako maniwala Pero hindi pa huli ang lahat Tama? atin to. Magpahinga na tayo. Umuwi na tayo. Magpagamot, magpagaling at nanganak ko, Hindi ako malilingan, hindi ako makukula. Lahat ng kasama mo ngayon, hindi natin kasama sa pinakamadilim na bahay ng buhay natin. Kasama mo sila ngayon dahil đi